Brom Brom Brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom Brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Kabigay na naman tayo ng pagkain. At saka pagising niya mga mga umaga, mga kabrom, may kain, makain siya. Let's go, mga kabrom, bibili natin pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrom, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, pasok tayo, let's go! Dito na tayo, mga kabrom, bibili na tayo ng pagkain, let's go!
Ah, ito na mga kabrom-brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may three hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom-brom, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom-brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakabigay na naman tayo ng pagkain, mga kabrom-brom. Kaya ganitong paraan, nakatulong naman tayo. Let's go, mga kabrom-brom, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrom-brom, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka three hundred pesos. Let's go! Dito siya, mga kabrom-brom. Let's go, mga kabrom-brom, nabigay natin pagkain kay tatay. Let's go!